Ito guys, welcome sa aking vlog. Maglalaro ko ng chess. Guys, sa akin yung puti. Kapag gusto mong malaman kung magaling yung kalaban mo o mahina ba, ganito yung gagawin mong moves. Ganito lang guys, para masukat mo ang galing niya. Okay guys, tulak ako ng zipper. Yan. Kapag magaling yung kalaban guys, iba yung tulak niya. Yan. Huwag ganyan, ganyang tulak guys. Parang a-attack yung black. Malakas to. Pero hindi naman ako papahuli. Yan guys. Oh. Ang gago. Uy. Wala. Dito guys. Kakainin, kakainin ko yung sa king side niya guys. Para sa akin yung laro. Yan. Bakit ko kinain yun guys? Para yung buong, buong ano niya, mapupokus lang dito sa king. Yung depensa niya, hindi na siya makapag-atake. Guys, kakain lang yan. Yan. Isang patibong lang yun guys. Sa ano, panalo na siya. Kaso nga lang, yung, yung mga pieces niya, mas maganda yung pagkaka sa akin kaysa kanya. Guys, ganito lang yung gagawin guys. Lilituhin mo lang yan ng horse. Yan. Gagawa niya guys. Ayun, nagdepensa na siya guys. Tutulak ako ng pangpalito guys. Yan, pangpalito yan. Gagawin niyo guys, aatake yan. Ayan. Sa akin guys, ito lang yan. Pampalito rin, pampangalawang pampalito, didepensa ako. Ay, rook. Okay. Rook muna pala. Okay. Atake yung black guys. Ayun, magtatago. Depensa ako. Yun. Okay. Atake pa rin yan sila guys. Oh. Depensa. Pero wala na. Tapos na yung laro guys. Tapos na. Check. Yan, bumalik. Huli ka, Balbon. Check. Check. Eh, ba't kumain? Eh, katuloy. Ganun lang guys. Salamat.